Samantala, mga hakbang sa pagpapanatili ng kapayapaan, kabuhayan at pagpapaunlad ng mga komunidad ang sentrong usapin din sa pulong sa pagitan ni B A R M Interim Chief Minister Abdulraof Macacua at Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Nakipagpulong kay Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang at sa mga lokal na lider sa Paglat, Maguindanao del Sur, si B A R M Interim Chief Minister Abdulraof Macacua. Layunin ng opisyal na higit pang patatagin ang ugnayan ng pamahalaang Bangsamoro at ng pamahalaang panlalawigan. Sa pulong, sinabi ni I C M Macacua na tinalakay nila ng gobernador ang mga inisyatiba para sa kapayapaan, kabuhayan at pagpapaunlad ng mga komunidad, mga adikhain aniya na nakaugat sa prinsipyo ng moral governance. Nagkaroon din ng pagkakataon si I C M Macacua na makasama sa sambayang sa masjid sa Paglat. Isang paalala aniya na ang tunay na lakas ng pamahalaan ay nagmumula sa pananampalataya, pagkakaisa at taus-pusong paglilingkod. Nanawagan ito na patuloy na magtutulungan upang mapanatili ang kapayapaan at maitaguyod ang kaunlaran tungo sa mas matatag na Bangsamoro. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.